Nyo? Ilang bahay ba dyan sa Forbes ang gusto mo, Romualdez? Tapos ngayon, hindi ka man lang makauwi dyan dahil saradong-sarado yung gate mo. Takot kayo na batuhin ng itlog at kamatis ang mga bahay nyo at kotse nyo. Hindi tayo ang babangon, yung mga tao. Yun yun eh. Hindi, it wasn't for the country. It wasn't because he wanted to restore his father's goodness. No. He wanted to be president just because. Babangon sila uli. Oh, conflict sila yun sa kapatid niya, di ba? Eh, Imee. Kasi ang akala ni Imee talagang ano, eh, we will reform, we will re- we ano, ano, uh, babalik ang Marcos na name na isatama natin, ganyan, ito na lang, last last hurrah na natin to, matatanda na tayo, di ba? Matatanda. I'm as old as B B M. No, he looks older than me, but I was born the same year. Matanda na tayo eh. Ano pa kailangan natin? Pera? Power? Ano, ilang helicopter ba ang gusto nyo? Ilang bahay ba dyan sa Forbes ang gusto mo, Romualdez? Tapos ngayon, hindi ka man lang makauwi dyan dahil saradong-sarado yung gate mo. Takot kayo na batuhin ng itlog at kamatis ang mga bahay nyo at kotse nyo. What's